Para siyang ano, para siyang oregano. Pero ang mahal, 1,200. 1,200 isang kilo. Mabubuhay kaya to sa atin? Oh, kaya. Idol, oh, 1,200 isang kilo niya, no? Yung luya nila, iba eh. 1,200 rin isang kilo. Mabango. Kaya, mga mahal. Ito, oh, mabuhay kaya sa Bicol yan. Makapagdala nga niyo sa Bicol, oh. 1,200 raw isang kilo. Hindi ko alam kung anong tawag ng dahon na yan. Dito tayo guys sa Cartimar, oh. Tapos dito, diretso tayong Bulacan. Palengke ng Cartimar. So, sari-sari dito, manok. 1,200 isang kilo to.
Ha?
1,200 isang kilo.
1,200 isang kilo?
Oh, di makapaniwala. Oh, anong dahon yan eh, oh. Anong klaseng dahon ba yan? Hindi ko naman alam. Pero 1,200. Yung luya nila, iba, 1,200 rin isang kilo eh.
Luya?
Oh, yun oh. Ano yung luya nila oh. Ito ka mo, 1,200 isang kilo.
Para man tong ano?
Parang oregano.
Yung
Hindi pangalo daw sa pagkain yan eh. Mabuhay kaya sa atin to?
Mahirap yun, boy yun.
Oo.
Pero ano to eh, parang mayana eh.
O tayo na, makapagparami ka lang yan dito. Ano, pera na. Dito mo, 1,2.
Parang mayana eh.
Oh, mabango, di ba?
Kunin mo isang dahon. So, nalo daw sa pagkain eh. Oo. Oh. Ay na, mahal pala ng isang kilo. Hindi ako makapaniwala, isang kilo, 1 to. Isipin mo, ganyan-ganyan lang. So, hindi ko alam kung ano pangalan nito eh. Para siyang ano, violet chop. Iba naman to dahon ng kamote.
Akala ko nga kamote eh.
Oo nga, hindi nga ako makapaniwala. 1 to yan. Oh, hello guys. Salamat. Salamat po. God bless.